Isang mabiyayang umaga ngayong ika-24 ng linggo sa karaniwang panahon. Mga kapatid, kamusta na ang inyong paglalakbay sa pagiging banal? Naniniwala ako na ang pagiging banal ay hindi nasusukat sa haba ng dasal, maging sa lalim ng ating kaalaman sa ating mga pinapaniwalaan. Bagkus ito ay masusukat sa lalim ng ating relasyon sa Panginoon. Sa linggong ito, itinampok sa Ebanghelyo ni San Marcos nang tanungin ni Jesus ang kanyang mga alagad kung sino ba siya para sa kanila. Sinagot siya ni Pedro, "Ikaw ang anak ng Diyos, ikaw ang Panginoon." Subalit pinagsabihan siya ni Jesus na wag muna itong ipaalam sa iba. Subalit, nung sinabi ni Jesus na siya ay magdurusa, siya ay hindi tatanggapin ng mga pinuno sa simbahan at siya ay mamamatay, ipapako sa krus. Sinabi ni Pedro na hindi ito dapat mangyari. Kung kaya't pinagsabihan siya ni Jesus, "Lumayo ka sa akin, Satanas." Ang ibig sabihin ng Satanas ay balakid. Hindi po ba minsan kahit gaano natin kakilala ang Panginoon, siya ang ating tagapagligtas, siya ang ating inaasahan. Subalit may mga pagkakataon na may mga balakid sa ating buhay, kaya nawawalan tayo ng focus na sumunod kay Jesus. Kaya't sinabi ni Jesus sa kanila, "Kung tunay kayong sumusunod sa akin at nais ninyong sumama sa aking paglalakbay, kunin ninyo ang inyong krus, pasanin ninyo ito at sumunod sa akin, sapagkat ang mga taong sumusunod sa akin ay kinakailangan ding magdusa, kinakailangan din nating maranasan ang mga paghihirap ni Jesus. Ano nga ba ang mga paghihirap na ating nararanasan ngayon? Kahapon ay pinagdiriwang natin ang pagbibigay natin ng exaltation sa krus ni Jesus. Hindi lang ito dapat ipinagdiriwang o ginugunita. Dapat din ay pinagninilayan natin ano na nga ba ang mga hirap na dinaanan ni Jesus at ano nga ba ang kaugnayan nito sa paghihirap nating naranasan sa buhay natin ngayon. Nawa sa kabila ng mga balakid, ng mga problema na ating nararanasan sa ating buhay, ay huwag nating kakalimutan na ang banal na wika ng Panginoon ay buhay. Ito ay nagbibigay buhay sa atin, nagpapalakas upang nawa Tayo ay makapagsunod sa mga utos ng Panginoon. Mahalin natin ang bawat isa. Hindi lang dapat tayo nagpapakita ng kabanalan sa pagtatagal natin sa simbahan. Bagkus, kailangan gawin natin ito, ipakita natin ito sa pagmamahal sa ating kapwa. Tumulong tayo sa mga nahihirapan, lalo na dun sa mga walang-wala, sapagkat sabi ni Jesus, ang sumusunod sa akin, pumapasan ng kanyang krus. Ito yung mga krus na mahirap gawin, subalit walang imposible sa Panginoon, at lalo na kung tayo ay tumutupad sa ating misyon. Nagdasal na po tayo. Panginoong Hesukristo, pinupuri at pinapasalamatan ka namin sa araw na ito. Tulungan mo po kami. Bigyan niyo po kami ng grasya. Nawa, makasunod kami sa iyo, hindi lamang sa salita, bagkus ay sa aming gawa. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.